Ah, magandang umaga mga madiskarte. Ah, ngayong umaga pala yung gagawin nating video eh, magpapakain kami sa alaga namin grouper.
Okay.
Maaga kami pumunta dito sa dagat. So, yan, patagal ito. Let's go!
Naglihok na. Wa man gud nimo gidala imong
So guys, papunta na kami sa ano, Fish Kids. Mga ano, mga lambat isda. Ha? Oh. Kami sa Fish Kids mga madiskarte. Papakain na kami sa ano, kitong, yung kabilang butas. Yan si Dodong. Papakain na siya sa kitong. Di masyado ano, linaw yung kamera kasi cellphone lang gamit natin. Kasi itong isda dong, nadi ano?
Hmm?
Tama na yung isda de. So, ito nga pala yung papakain natin sa ano, grouper, yung isda. Maliliit na isda. Ito, maliliit na isda.
Kaya maganda din alagaan tong grouper. Yung sa amin, uh, tawag niya lapo, lapu-lapo. Maganda din yan alagaan kasi hindi ti-, hindi tihikan. Kahit ano kakainin, kahit anong klaseng isda. Halo-halo nga pala andito sa kabila. Halo-halo ang laman dyan, grouper at saka kitong. Dito naman sa kabila, maliliit na ano, similya sa kitong. Pinapapalaki namin. Dito lang da, dito lang din namin yan nahuli yung mga similya sa kitong.
Pweh, hindi nga.
Wala na natin yung ano, buhay niya ng isda para sa grouper. Diskarte. Kunti lang to kasi maliliit pa yung grouper namin na inaalagaan. Kapila na kabukdong. Lapo dong.
Mga sixty.
Ano pala?
Mga sixty plus.
Ito yung huli namin sa video namin ng nagkuha kami ng isda. Sayang kasi may mga kami alagaan. Ulam pa kami, saka may pagkain kami. Huwag masasayang. Klaro ba yung isda?
Pila ka oras? Ano?
Tara, let's go! Pakain na natin daw! Asa mga mo pabordong? Adri ka pabordong. Kaya klaro ito mo dong oh.
Mm.
Dili na ko speaker. Klaro dito dong. Okay. Simulan na natin.
Maro dong.
Pero.
Ah, grabe. Grabe ka ulit. Mangagat ba? Biski motusik na ba? Mukhaon ng mga gat, di na lang. Clear na ako eh. Busog na. Busog na dong. Saan kuha na sa panong eh?
Say.
Sa bantulon. Lingin na kay bantulon. Grabe kalingin na. Yun no, kitong. Apat na ano pala to? Apat na klase. Uh, grouper, kitong, bangus, at saka yung tawag ng isa, kapal. Tawag sa amin yung stripe na isda.
Danggit.
At saka danggit. Ah, lima pala. Limang klaseng isda ang laman nito.
Sana all.
Ang kani kay angkol na lang ni.
Hmm.
Pero busog-busog naman kayo sila. Di naman kay kayo mo kuan. Busog binigapon kayo no. Napagay ito dong ito ito itsak angkol. No?
Hmm.
Ah, tataod na ni. Kani, naibilin. Pasensya na kayo mga madiskarte. Cellphone lang gamit natin. Hindi masyadong ano, klaro yung isda. Bawal kasi yan ilublob sa dagat eh. Cellphone lang. Baka may sponsor dyan, baka naman.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs> Ay, ay, ano to? So, hanggang dyan na lang yung video natin. At salamat sa panonood at God bless sa lahat.